Ah, mayong buntag mga boss, ug mga kabos na ami aning airport. <laughs> Asa ta mga tuwil?
Ha?
Mga to daw mi kadali og Manila. Na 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 kuha na tuwil.
Naa, pero unsa ka aning wa pa wa pa man ta kalukat ticket.
Unsa kay wa pa man may kalukat og ticket ani mga boss.
Wala ta.
Unsaon man ni mga boss? Unsa man ta? Mo kabit sa eroplano pwede de.
Pwede man dito sa Paco ta o
Ah, pwede ra sa ah, tagsa ta. Ikaw pikas bako, ako sa pikas bako.
oh, tig timon ra ta didto.
Ah, amo ba? Ay naala mo din na yung sistema na mo <laughs> diri karon mga boss. Sa man ni mga boss oh.
Timon ra nato, kita na lang magtimon-timon.
Kita yung magtimon-timon. Ah, sige, pwede ra gapon. Oh, sige mga oh, sige mga boss.
Unyag unyag ma flat ng eroplano sa sa mo nato na.
Ay na unsa walay vulcanizing dito. Walay vulcanizing?
Naam siguro si kuan dito, murag naray compressor dito.
Nara, kompreso so, pero balik po ta dayon kung magaling. Wala ba reserba?
Wala oy, kuan.
Kay ug ug nay reserba mo da tag jack. Red case. Ah, pwede, pwede, pwede mga boss.
Wala na ta, mamara na ta itong ten wheelers taas.
Ah, oh, pwede, pwede man pwede ayo.
Na may ten wheelers din, naisikat-sikat dito.
Ana po na ibabaw gani no? <laughs> Natanan. <laughs>